Hello, Mami Christine.
Oh.
Nandito tayo ngayon sa ano, kumakain ng breakfast dito sa bahay ko, sa Baler, sa Bahay Kubo.
Sa Baler. Bahay Kubo.
Kanino ba ano to? Catering to?
Oo, dito kay Jane, ano ko, halos naging kaibigan ko na siya kasi dito kasi pagka may mga bisita ako, dinadala ko sila dito kasi nga mura lang yung kaniyang breakfast.
Oo.
Only breakfast, makikita mo 99 lang, dami-daming siyang foods. Tapos malapit pa sa dagat, di ba?
Mm. Oo.
Kaya sabi ko, magluluto ka pa ba? Sabi ko, very healthy naman yung kanyang mga foods dito, yung mga food niya, oo.
Mm. Oo. Kaya ano, kaya susuportahan mo siya.
Oo, sinusuportahan ko kasi dahil oo, siyempre, oo.
Sa gusto ko rin yan, matatanda tayo, gusto natin gulay kinakain. <laughs>
Kasi sawa na tayo sa mga chicken, mga manok, mga baboy, di ba?
Oo, oo.
Eh, ito gusto nila yung mga vegetable, ganyan.
Oo.
Marami siyang mapagpipilian dito sa breakfast niya.
Oo. Anyway, gusto itanong, naiinip ka ba kay Glaiza at wala pang baby hanggang ngayon? Sabi niya, mga after 1 year, after 2 years, eh, may isang taon sila kasal na, di ba?
Oo.
O 2 years na?
Oo, mahigit na. Magto 2 years na.
Oo. Hindi ka ba naiinip sa apo ni Glaiza?
Naku, naiinip na nga ako, Noel. Sabi ko nga, ano, mag-anak na kayo, ako mag-aalaga.
Hmm. Oo, <laughs> tama.
<laughs> Dahil sabi ko, malalaki na yung mga apo ko eh.
Oo.
Sabi ko, namimiss ko na mag-alaga ng baby.
Oo.
Eh sabi naman ni Glaiza, di pa raw ngayon kasi nga may mga kontrata pa siya na tinatapos.
Oo. Oo.
Tapos yun nga si David, siyempre, abala pa rin dun sa coffee shop niya.
Oo.
Ganon. Eh ngayon, sa ngayon, nagpunta si David sa Ireland na kailangan niya umuwi muna doon para tignan din yung isang business niya doon sa Ireland, yung Brewbox niya.
Oo. Sikat na sikat na yung Brewbox dito sa ano, Baler. Kasi tinitirahan naming ano, Vista Hotel, Vista Aurora Hotel. Sabi gano'n, "Uy, masarap na Noel," sabi sa akin gano'n. Oh, sikat na pala, oh. Sayang na sinasarado daw, dapat daw sinasarado.
Oo, kasi nga minsan si David pinupuntahan yung si Glaiza. Siyempre, hindi naman malapit ang Baler to Quezon City, di ba?
Oo.
So, si Glaiza kasi masyadong busy sa trabaho. So, ang ginagawa ni David, pagka namimiss nila isa't isa, si David pupunta doon sa Quezon City para mag-meet sila.
Hmm. Oh.
Sasarado yung coffee shop niya. <laughs>
Ay, meron yata siyang condominium pa sa ano, BGC, di ba si Glaiza?
Oo. Meron sila doon sa...
Sabi ni Glaiza, doon daw sa BGC na siya ngayon, eh.
Mm, mm.
Mm. O, di ba, ang dami ng material things ni Glaiza, pero kulang na lang baby.
Oo.
<laughs>
Nakakatuwa nga si David kasi ano siyang mag-antay kay Glaiza.
Oh. Mm.
Willing siyang mag-antay kung kailan sila mag-aanak, ganyan.
Oo.
Kasi naiintindihan niya yung trabaho ni Glaiza.
Oo. Oo.
So, kay David talagang wala akong masabi dahil napakabait na bata.
Oo.
Sabi ko nga hindi ka nagkamali ng pagpili kay David dahil, sobrang bait, sobrang sipag, 'di ba?
Oo. Oo. Oo.
Bonus na nga yung kagwapuhan niya, eh.
Oo, gwapo.
<chuckles> Sabi nga ni Glaiza, oo, sabi niya nga, "Nanay, hindi naman yung gwapo ni David ang ginusto ko, yung ugali niya."
Uy, ganda magiging apo mo dun. <laughs>
Sobrang at saka yung sipag.
Ah, oo.
Sabi niya nga bonus na daw yung pagiging gwapo ni David, pero ang talagang ginusto niya doon kay David, yung ugali, napakabait na bata at saka napakasipag.
Mm.
Tsaka marunong siyang makisama sa amin. Kaya nung umalis nga yan iiyak ako, eh, sabi ko, nalulungkot ako wala ano ka, uuwi ka.
Oo nga, oh. Oo.
Pagka umuwi yun sa Ireland, eh, nalulungkot ako.
Sabi ni Glaiza sa akin, hindi niya malaman ngayon sa susunod kay David kasi hindi pa tapos yung kanyang ano, Sang'gre, Sang'gre.
Oo, yung kanyang Encantadia, Sang'gre, mm.
'Di ba hindi ko pa alam Noel, eh, sabi sa akin ganyan kahapon gabi na usap ko.
Mm. Oo, oo.
Oo, yun sabi niya sa akin. Anyway, si Alchris naman din ayaw din mag-anak, bakit naman?
Oo, ayaw pa.
<laughs>
<laughs> Wala pa nga akong apo sa kanila. Kasi nga, nag-iipon pa silang dalawang mag-asawa.
Oo.
Buti nga ngayon si Alex natutuwa ako dahil nare-recognize din siya dun sa Abot Kamay na Pangarap bilang Nurse Ivan, 'di ba?
Oo.
Nakakatuwa yung karakter niya doon dahil sa nagbabakla-bakla, sabi niya gano'n, ay pagka may kasi nare-recognize dahil pagka pumupunta siya sa mall at marami na nagpapa-picture sa kanya.
Hmm. Oo.
Sabi niya, "Si Nurse Avon ba yun?" Parang hindi, pa kasi bakla siya, eh. Pero 'pag nakita mo sa personal, lalaking-lalaki pala siya. <laughs> Ang galing-galing niyang umarte daw na parang nakukuha niya yung ano, yung oo, yung mannerism ng lalaki.
Lahat ng mannerism, lahat. Saka hindi siya nagkakamali. <laughs> Oo.
Oo, nakakatawa kaya yun, naging regular siya, halos isang taon na siya mahigit doon sa Abot Kamay na Pangarap, kaya blessing talaga.
Mahigit isang taon na 'no?
Mm, mm.
According to my source, hanggang June daw 'yan.
Mm.
Kung ma-extend pa baka December pa.
Hmm, sana nga. <laughs> Ah.
<laughs> So, tuwang-tuwa kasi ano yung anak mo, eh.
Oo.
Oo. Ah, sige ano, Mommy Cristy, nice meeting you again.
Oo. Thank you, Noel. Thank you so much for inviting na in-invite kita na pinagbigyan mo ko dito sa Baler na muli ay nagkakita tayo.
Oo. Ah, balik ko lang
After 5 years?
Oo, hindi tayo nagkita, 2018 tayo huli nagkita, 'di ba?
Oo, mm.
And then inimbitahan mo ako sa kasal ni Glaiza, hindi ako nakarating dahil hindi ako puwede, baka may sakit yata ako no'n, eh.
Oo. Oo. Oo.
Oh, binabawian lang kita, pumunta na ako dito.
<laughs> Thank you, thank you.
Oh, thank you, thank you, ba-bye.
Thank you so much, Noel. Thank you, bye-bye.